Isang kababayan po natin na 12 anyos na dalagita sa New Zealand ang pinagtulungang bugbugin ng dalawang menor de edad. Bukod sa mga sugat at pasa, matinding trauma ang inabot ng biktima.
Kinondena mismo ng Prime Minister ng New Zealand ang nangyaring karahasan. Nakausap din ng News 5 ang mismong kapatid ng biktima. Nasa frontline na balitang yan si Brian Basa.
Maga ang pisngi at mata, meron ding mga sugat at kumalat ang dugo sa kanyang damit at pantalon. Ganyan ang sinapit ng 12 anyos na Pinay sa isang fast food restaurant sa Glenfield, New Zealand nitong Hunyo 10.
Habang pagsipa, sinabunutan din po yung buhok niya.
Kwento ng kanyang kapatid, binugbog ang biktima ng dalawang babaeng nag-akalang pinagtatawanan sila nito at ng kanyang mga kaibigan.
May lumapit po sa kanyang two girls. Sabi ano, parang tinatawanan mo yung kaibigan ko, mag-sorry ka, mag-sorry ka, parang ganun po. Then, nag-sorry naman po yung kapatid ko para wala na pong gulo.
Para wala ng gulo, umalis na lang sa restaurant ang biktima pero hindi pa rin sila nilubayan.
Sumunod po yung two girls, nasa likod po yung dalawang girls. Sinipa yung kapatid ko sa legs, parang mabaw po, parang sanay na sanay. Habang pagsipa, sinabunutan din po yung buhok niya dahil natumba na nga po siya sa lapag. So doon na po siya pinagsipa sa mukha ng paulit-ulit.
Tumigil na lang daw sa pambubugbog ang dalawang babae nang makitang duguan ang Pinay. Agad siyang dinala sa ospital nang sunduin ang kanyang pamilya.
Nung nakita po namin siyang duguan, sobrang nanginginig kami sa galit, nanginginig kami, naiiyak kami kasi first time nangyari sa kanya 'to.
Sa tindi ng pananakit, inabisuhan ng doktor ang biktima na 5 araw magpahinga at huwag munang pumasok sa paaralan. Napag-alamang parehong minor de edad din ang nambugbog sa Pinay. Marami na rin daw silang nabiktima noon at hindi kumbinsido ang pamilya na hate crime ang nangyari.
May mga nag-message po sa amin eh, iba-iba pong lahi sila eh, na ano din po sila. So sabi namin baka hindi talaga Pinoy lang, kumbaga kating-kati lang sila manakit.
Nasa kustodiya na ng New Zealand Police ang isa sa mga salarin habang hinahanap pa ang kasamahan niya. Ayon naman kay New Zealand Prime Minister Chris Hipkins, kasuklam-suklam at hindi katanggap-tanggap ang sinapit ng Pinay. Masakit daw para sa isang magulang na makita ang litrato ng duguang anak. Walang sino man daw ang dapat makaranas ng ganitong insidente. Sinisikap pa namin kunin ang panig ng Embahada ng Pilipinas sa New Zealand. Nagbabalita mula sa Frontline, Brian Basa, News 5.
Mga kapatid, Julius Babao po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News 5.